Nung araw na to ay medyo na-confuse talaga ako sa mga pa-order naming cakes. Dalawa po kasi yung cakes namin for gender reveal at iba't iba po sila ng way kung paano ma-reveal yung gender.
Cakes.
Ang paggawa nga po nitong mga gender reveal cakes para sa akin, somehow ay nakakakaba talaga.
Under. Kailangan
Kailangan talaga natin mag-double check sa mga ginawa nating cakes, especially kung through cake po yung pag-reveal sa gender. Hindi ko nga po in-upload to agad kasi baka ma-spoil ko po yung event.
Hindi
Pero eto nga po sa unang cake na ginawa ko, isa na po to sa mga gender reveal cakes na gagawin namin.
pero
Dito nga po sa cake na to ay ni-request ni client na chiffon cake base yung gagamitin namin.
namin.
Kaya nagsuggest ako sa kanya if okay lang ba na kukulayan na lang namin yung cake at lalagyan namin ng color yung filling.
Namin. Nag-agree
Agree naman po si client kasi wala daw po siyang idea sa mga ganitong pa-gender reveal. Ni isa nga po sa family nila ay hindi talaga alam kung ano yung gender at ako lang po yung unang nakakaalam kasi inabot nila sa akin yung envelope ng ultrasound.
Ni
Kaya tinandaan ko po talaga ng mabuti kasi sabi ko sa sarili ko ay hindi talaga ako pwede mapahiya kasi ako lang mag-isa yung nakakaalam ng gender.
kaya pagdating
Pagdating naman po dito sa design ay ako na nga yung pinadecide ni client kung ano yung gagawin ko dito sa cake. At eto na nga lang po yung design na ginawa ko para hindi po siya masyadong overrated.
Cake.
Eto naman pong next na cake ay order sa amin ng super suki na talaga namin at client namin from U S.
Ted.
Ang size nga po ng cake na to ay eight by four at vanilla chiffon po yung napiling flavor ni ma'am.
S. Am.
Actually, nung umuwi nga po si ma'am dito sa Pinas galing U S ay marami po siyang binigay sa amin ng mga baking tools. Sabi niya nga sa akin, nung nasa U S pa lang siya ay bibisita talaga siya sa shop at gusto niya matikman ng personal yung cake namin.
Sabi
Kaya super lucky talaga namin na nakilala namin si Ma'am Dina and eventually we found out na magkasins pala sila ng partner ko.
Kaya
Kaya pala ang gaan ng loob namin sa kanya kasi aside po sa napaka-generous ni Ma'am ay magkasins pala sila ng partner ko.
ko. Ko.
Anyway, eto naman pong next na cake. Eto po ay calendar cake at isa lang to sa order ng iisang client.
Hindi
Hindi na nga rin nagbigay ng specific design si client at sabi niya ay ako na lang daw yung bahala.
Bahala.
Since marami nga po yung celebrants nila for September, sabi ko gagawin ko na lang neutral yung color ng cake. Ang size nga po ng cake na to ay seven by four at moist chocolate po yung flavor na napili ni client.
Cake.
Gusto nga sana ni client na six by four lang yung size ng cake na to.
Client.
Pero sabi ko sa kanya hindi talaga ako gumagawa ng ganon kaliit para sa calendar cake.
To.
Kasi sobrang hirap po talaga ng spacing kapag maliit po yung circumference ng cake.
Cake. Cake.
Sumulat po muna ako ng white tsaka nilapatan ko po siya ng black na icing para hindi po siya mag-stain sa mismong cake. Ang dumi na po kasi tingnan kapag nagsistain po yung black na icing dito sa white na frosting.
Cake.
Nung natapos ko na nga yung cake, feeling ko medyo empty pa po siya kaya sabi ko since meron pa naman akong natitirang black na icing ay maglalagay ako ng border.
Ting. At
Ito naman po yung pangalawang order sa amin ni ma'am. Ang size nga po ng cake na to ay seven by five at choco moist cake pa rin po yung flavor niya. So dito naman po ay tatry po namin i-achieve yung super red na color sa cake.
niya.
And since hindi nga po ako satisfied sa kulay niya, ay gagamit na lang ako mamaya ng airbrush. Sabi nga sa akin ni client, eto daw po ay para sa ninetieth birthday at minsan lang din talaga kami makakatanggap ng mga order para sa ganitong edad.
Brush.
Kaya sa palagay ko po ay napaka-privilege po namin na nagkaroon kami ng opportunity na makagawa ng cake for ninety years old.
Dad. Kapag
Ganong edad po kasi alam naman po natin na kahit papano ay pinaghahandaan po sila ng family nila.
ilang
Beses nga din po ako nagkamali sa pag-perfect ng wave effect dito kasi first time ko po gagamit ng cake comb.
and
Since hindi nga ako nasatisfy sa pagka-red ng cake ay gumamit na lang ako dito ng airbrush para mas lalo nga pong tumingkad yung kulay niya.
brush
Dito naman po sa next na cake ay medyo na-confuse nga din po ako.
niya.
Kasi sabi ko, dalawang gender reveal cakes po yung gagawin ko nung araw na to.
Ko
Pero nung tiningnan ko nga ulit yung list namin, meron palang umorder na client ng strawberry chiffon yung flavor ng cake.
to cake
Minsan lang din po kasi yung client na magre-request ng strawberry chiffon flavor. At nasaktuhan pa nga na meron kaming gagawing gender reveal, kaya medyo na-confuse talaga ako.
at
Ito palang cake na to ay naka-promo package din po siya at meron din po siyang kasama na mga finger foods.
ko post
Mostly nga po yung order sa amin nung araw na to ay naka-package nga. Kaya extra busy din po talaga kami sa kitchen. Supposed to be ang size nga po ng cake na to ay seven by four lang dapat, pero since naglagay pa kami ng filling tsaka frosting ay naging seven by five na nga po siya.
ten siya
Kaya makaka-guarantee po kayo na quality cakes po talaga yung matatanggap nyo mula sa amin. Ganito lang din po kasimple yung design niya at last ko naman ginawa, etong isa pang gender reveal cake.
men cake
Dito naman po ang napiling flavor ni client ay Choco Moist. Sabi ko nga kay mama, ilalagay na lang namin sa filling yung color ng gender.
at
Since girl nga po yung gender ng baby, ay gumamit lang po kami ng pink food color.
der
If chiffon cake nga po yung in-order ni ma'am, ay gagamit sana ako ng strawberry flavor ng Bakersfield.
if ang size
Size nga po ng cake na to ay eight by four at eto po ay naka-promo din, worth two thousand. Meron nga din pong ibang products na dinagdag si ma'am sa package niya.
meron
At eto na nga po yung final look ng mga cakes na ginawa ko nung araw na to.
niya to
Halos ako na nga lang din po gumawa lahat kasi nabisi po yung partner ko sa pagsaserve ng ice cream. At buti na nga lang at soft icing cake po lahat yung mga ginawa ko kasi kung meron pong fondant ay siya po talaga yung gagawa.
cream if
Iba po talaga kasi yung skill niya sa paggawa ng fondant kaya mas mabuti na siya yung gumagawa ng mga toppers namin for fondant cake. Ito nga po lahat ng pa-order namin at mapapasabi ka na lang talaga na thank you Lord sa lahat ng blessings.
X.